Ito ang buong naging kaganapan dito sa episode 22 ng Lavender Fields. Sa muling ang paghaharap dito ni Lavender Fields at nito ni Agent Sandro Fernandez ay naging matindi ang paglalaban nilang dalawa. Nagkasuntukan at nagkahabulan. Sa huli ay nagpaputok na nga lamang ng kanyang sandata itong si Sandro na naging dahilan kung bakit hindi na nakatakbo pa si Lavender. Napusasan niya dito itong si Lavender or si Jasmine Flores na isakay sa kanyang kotse. Subalit bago pa man ito ay nagawa nga dito na mahampas ni Jasmine Flores ng matigas na bagay itong si Sandro na naging dahilan kung bakit sa ngayon ay dumudugo ito. At sa pagmamaneho nga nito upang dalhin siya sa presinto or kung saan pa man, hilong-hilo na itong si Sandro at doon na nga muntik silang maaksidente. Nung mga sandaling nakatulog na nga itong si Sandro ay kaagad namang gumawa ng isang tawag si Lavender para kay Tommy upang humingi ng tulong or ng saklolo na puntahan siya sa naturang aksidente. Bago pa magtungo doon si Tommy ay nagkaroon naman ng tila ba konting tensyon sa bahay ni Aster Fields dahil nga sa nang makita ni Aster na nawawala or wala doon si Jasmine, kaagad niyang tinawag itong sina Dahlia. Subalit dito si Dahlia ay kaagad rin na nagmungkahi at sinabing hayaan na umano na umalis si Lavender Fields dahil sa maaaring mapahamak nga ang kanilang mga buhay. Dito na tumaas ang boses ni Aster at sinabing hindi umano alam ni Dahlia ang pinagsasabi nito. Nagawa niyang protektahan or ginagawa niyang protektahan si Jasmine Flores ay para mas maprotektahan ang kanyang apo na si Mira. Nag-usap din dito itong si Aster at si Mira at sinabi niya sa kanyang apo na sa oras umano na malaman nito ang lahat-lahat patungkol sa kung bakit niya ganoon na lamang protektahan si Jasmine Flores ay baka malagay sa panganib ang buhay nito. At yun umano ang aayaw niya. Aayaw umano nito ni Aster Fields na mawalay sa kanya ang apo. Samantala ang mag-amang si Vito at si Iris naman ay nagalit itong si Iris ngayon sa kanyang daddy dahil inangako nga dito si Vito na di umano ay poprotektahan niya at hinding-hindi niya mapapayagan na habang buhay na lamang na magtatago sa kanila si Jasmine Flores. Kaagad nga dito sumagot si Iris na at sinabing hindi nagtatago si Jasmine, nakakalapit nga siya sa atin. At balikan natin si Sandro, nagising na nga lamang ito na nasa ospital na siya at nung magkamalay na kaagad niyang hinanap, kaagad niyang tinanong kung sino umano ang nagdala sa kanya. Sabay lumabas na dito si Lavender Fields or ito na nga si Jasmine Flores. Galit na galit pa rin dito itong si Sandro. Hindi naman galit na galit bagkus ay may galit. At kasabay dito sinabi ni Lavender na hindi umano kaya ng kanyang konsensya. At maya-maya pa pumasok na rin ang doktor at dito na sinigaw ni Sandro na huwag umano palalabasin ang babaeng yan. At dito kaagad ngang in order na i-lockdown ang naturang ospital. Walang palalabasin at walang papapasukin.
Kung saan ang bagay nito ay kaagad namang nakarating din sa kaalaman ni na Vito at ni Iris. Kaya sa ngayon, dali-dali ang mag-ama na magtutungo sa naturang ospital. Sa ngayon, nakikiusap rin itong si Jasmine Flores kay Sandro Fernandez na hindi talaga siya masamang tao. Nagawa lamang niyang magpanggap ay upang linisan ang kanyang pangalan at mabawi ang kanyang anak. So sa ngayon wala pang katiyakan kung maililigtas nga ba kaya ngayon ni Sandro itong si Lavender Fields or si Jasmine Flores. Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa ating munting channel, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan ng napakagandang teleserye na Lavender Fields. At sa ayaw naman po ng mga ganitong content, free po kayo na mag-next video at hanapin ang video na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. Bye!